Ayan, marami na namang mga cockatoos na pumupunta dito sa amin. Kasi maraming mga ano dito, yung mga halaman namin na puno na namumunga ng parang gamunggo ang laki, kulay itim. At saka yung doon sa kabila, kulay pula. At saka dito sa likod, yung colorful na mga bunga. Kaya nagpupunta sila lagi dito dahil para meron siyang makain. Dahil alam mo na, winter, pag winter wala nang mga prutas, kaya naghahanap sila ng iba na namang makain na pwedeng kainin para makasurvive sila sa kanilang buhay. Kasi pag summer, walang problema kahit saan, maraming mga prutas na pwedeng nilang kainin. Pero pag winter, wala nang mga prutas, kaya naghahanap yan sila ng mga puno na may mga bunga na mga yung mga punong hindi prutas pero mga bulaklak, ganon. Basta mayroon silang makain, yun na makasurvive sila. Kahit nga yung kalamansi na maasim, ayaw nila nun pag summer, pero pag winter, para lang makasurvive, inaano nila yun eh. Kinakain nila yun yung mga kalamansi namin eh. Basta lang sila makasurvive sa winter. Yan, maggrupo-grupo yan sila pag paghahanap ng pagkain para meron silang makain. Masipag yan sila maghanap ng pagkain pag winter. Kaya yung ano namin, yung paligid ng bahay namin, basta nandito yan sila, madaming wawalisin sa baba kasi magkakalat yan sila. Kasi yung iba babaliin nila yung mga sanga tapos doon nila sa baba banatan. Yung iba nandun sa taas, ang iba sa baba. Kaya daming wawalisin lagi pag nandyan yan sila. Tapos pagka ano yan, aalis na naman yan sila pagkatapos kumain. Pagkatapos na magkalat, nandun na sa lupa, tapos na kumain, layas na naman yan sila. Ewan ko kung saan yan sila nagpupunta. Di ko rin alam kung saan yan sila galing. Basta bigla na lang yan silang dumadating dito. Basta siguro pag kumakain na nagugutom, pupunta. Pagkatapos, pagbusog na, oh, layas na naman. Yun ang ginagawa nila.
Nag-aano sila, nag-exhibition sila. Madami yan dito araw-araw. Mas summer o winter. Madami yung mga yan. Or minsan ano, kahit naman hindi sila kumakain, dyan lang sila magtatambay sa mga ano, sa mga wire ng ano, kuryente. Pag busog sila, dyan sila magtatambay. Kaya yung ano, pag may mga sasakyan na nakaparada sa baba ng kuryente, puno ng mga ano nila, mga dumi. Pag ano, pag matapat. Eh, yung car ko matapat sa kuryente yan eh, kaya laging naanuhan eh, naiputan. Ayan, yun lang. Flex ko lang yung mga cockatoos dito namin sa Australia. Marami. Naglalaro ang mga ibon, no? Ang daming wawalisin ngayon. Kasi ano, tapos na sila and lumayas na eh. Kaya marami nang lilinisin. Maglilinis na naman yung asawa ko. Asawa ko tagalinis eh. Pag wala ako. Pero pag weekend, minsan ako naglilinis dyan sa labas. Nandito ako sa ano, bahay. Pero pag nasa work ako, asawa ko naglilinis dyan.